Kayo po ba ay nagkausap ulit ni dating ah, Manila Mayor Isko Moreno? Because we all know naman na kayo yung magkakasama before. So
Mhm.
Op Ah, nakapag-huling usap po namin I think way back, um, ah, early August pa po yata.
nagkausap po ba kayo ulit?
That was the last time po na nakapag-usap po kami.
Mm. And na, ano po yung napag-usapan ninyo tungkol po dito sa ka- pagkandidato kung meron man?
Opo. Ah, wala lang po, nabanggit lang po nga niya na, ah, binabalak po niya na tumakbo ulit na mayor. Yun lang naman po, ah, very very short lang po ang pag-uusap namin at nabanggit nga po niya na siya po daw ay, ah, nagbabalak na tumakbo.
Mm. And kung how do you feel about that, ah, Mayor?
Opo. Ah, definitely I feel betrayed,
Hmm.
Mm.
ah, ah, because, ah, ah, nung siya naman po ay namaalam at tumakbong presidente, ah, very clear po sa amin, sa partido po namin na, ah, kapag hindi po siya sinwerte ay hindi na po, magre-retire na daw po siya. At, ah, in several occasions po na magkakasama po kami ay, ah, lagi po niyang sinasabi yon, assuring everyone, ah, na he is already retired in the field of politics at, ah, hindi ho kami magiging magkalaban kahit kailan. Opo.
Hmm, mm.
Hmm.
Mhm.
So, hindi hindi po ba na-consider na, well, sinabi nga po nin- ninyo na, na, na napasabi, nasabi na ni dating Mayor Isko na magre-retire siya, but apparently mukhang hindi pa pala siya magre-retire.
Hmm.
Hindi po ba napag-usapan yung possibility of being partners again? Wala na po ba yun sa picture?
Wala po eh, kasi very clear po talaga yun eh.
Oo.
Ah, in fact, yung, ah, bago po siya umalis ng Maynila, ay pinagbilinan pa po niya kami ni, ah, Vice Mayor Yul Servo. Ah, klaro po sa amin ni Vice Mayor Yul Servo po na magre-retire na po siya.
Hmm.
In fact, nabanggit po niya na he would venture into teaching at alam naman po natin na nagbalik showbiz po siya.
Mm.
Mm. Naalala ko, ah, Mayor, no, nung, ah, sorry, si Chiqui Vergel po pala ito.
Mhm.
Nung ah, some, a few months ago, no, sinabi po ninyo na yung decision nyo to run as mayor will ah, depend, tama po ba? Will depend on ah, dating ah, Manila Mayor Isko's um, decision? Tama po ba ito?
Mm, no, hindi po.
Ano yung, what, what does that,
Hindi po. Ah, no po, never considered that.
parang, parang you said you, you're giving him time to reconsider his plans.
Ah, opo, siya po. Siya, I was, uh, talking about him po na yun, that was the time when he, he told me na he planned to run for, uh, mayor. So I, I told him to reconsider his plan. Yun po yun.
Mm, okay.
Opo, opo.
Okay, so parang ano, sana hindi na lang siya tatakbo, parang ganon, to reconsider.
Dapat po, ah, dapat po kasi ah, yun naman po talaga ang, ah, ang napag-usapan namin ah, at lagi po niyang binabanggit yon sa kahit ah, ano pong mga ah, events or mga ah, mga magkakasama po kami.
Oh. Mm, mm, mm.
Sinabi po niya yan ilang beses sa harap po ng lahat ng mga kapartido po namin. Ah, sinabi po niya yan kapag ka may malakihan po kami mga ah, kausap na mga barangay officials at sa kahit po sa mga ordinaryong tao ay lagi po niya yan sinasabi. At lagi po niyang ina-assure yung aming pong partido na wala pong ganyang mangyayari.
Hmm.